Po mga langga, may shout out. Tayo po ay kakain ngayon. Meron ako dito, may natira akong kagabi, yung ulam namin kagabi, may natira ako na yung lechon manok ay piniprito ko. Tapos meron din ako dito okra, dalawang okra. At meron din ako ditong talong na bilog. Ayun, oh, talong na bilog. At syempre, meron tayo dyang lawlaw na may sali. Oh, ayan man, di makita baka matapon.
2, 3, 4.
Meron ako din, oh, lawlaw na may sili.
4 na
Oh, diba, oh. Lawlaw na may sili yan. Ano yan? May kalamansi.
Parehas tayo.
Siyempre, hindi mawala yung kape natin.
Hindi pag di ba malapit birthday mo?
Lagi andito yung kape, yung partner natin. Yan, mga pangga.
Hindi ka pa.
Kaya, ano pa inaantay natin?
Di ba pag malapit yung birthday mo, kailan maging 5 ka na?
Di ba, umpisa na tayo, kakain na tayo mga pangga.
Oo. Pan 5 na ako, laging 7 na ako.
Kain tayo. Sarap kasi pag ano, pag merong lawlaw.
Hindi, pan 5 ka na, magsi-6 ka pa lang.
Diba?
Ah,
Parang gusto ko unang tikman yung ano. Ito oh, talong.
parehas tayo, 6.
Gusto kong talong.
Ano?
<clears throat>
Tinan mo.
Sarap.
Magkaedad kayo ni Tommy. What? Magkaedad. Ay, alam mo ba yung magkaedad?
Talong.
Magkaedad? Hindi magkaedad. Ano kayo ni?
Sarap.
Yung kaedad ko.
Tapos itong, ano to,
Diba si Tommy, yung kaedad kayo yung hindi parehas ng ano, yung kaedad ko yun, hindi kayo parehas sa tingin ko.
pinirito kong manok. Yung natira namin kagabi na ano, ulam. Pinirito ko.
Ilang taon na si Tommy? 1,
Sarap talaga pag ganito yung ulam na.
2. 2 na siya. Oo, 2 na ba siya?
Meron ako ditong, ay, okra.
Nagaya kayo na tayo, 2 na siya.
Ito siya.
Oh!
Parang ini-steam.
2 ba si Nathaniel?
Kasi pag ganitong okra, ano lang ginagawa namin dito.
Ah! Si Nathaniel nagkukunin ng puni.
Nagsasaing kami. Tapos pagluto na yung sinaing, ilagay namin sa ano, sa kanin yung okra. Parang ano siya, pang steam. Sausaw yung lawlaw. Ay, sarap yung lawlaw. Sarap. Yung hindi nakakaintindi ng lawlaw, kung ano yung lawlaw, ginamos.
Ngayon lang ulit ako nakabidyo.
Mama, oh.
Sarap talaga pag ano, pag half cook na okra pag niluluto mo. Anghang man. Mga pangga yung talong ko, mga pangga. Oh.
Mama.
Talong. Ito siya, talong na bilog.
Si Kuya, Mama. Tingnan mo.
Masarap kasi yung talong na bilog na ano, pag piniprito mo. Sasawsaw mo sa ano, bagoong. Ah, sarap.
Sino ba nagtali dito? Ako man eh. Huwag mo galaw eh. Butas, butas. Mabutas ko. Ang lakas ko.
Sarap.
Oh,
Mas masarap kasi yung talong na bilog kaysa talong na ano, yung haba.
tali ko yan. Ako nagtali yan.
Kasi pag ito na piniprito mo, ano siya, parang malambot.
Hindi ko natatanggal, oh.
Tapos ano din, konti lang yung buto niya.
Lakasan ko, oh. Oh, hangin. Sa'yo lang yung hangin.
Anghang man. Kaya naman natin ng kape.
Gunting. Problema ko.
Ako tuwing umaga lagi ako nagkape. Kahit bawal sa akin. Kape pa rin. Kape.
Tirik mo na.
Shout out sa mahilig sa kape.
Masakit ng mata ko.
Kape na ano, 3 in 1. Bakit?
Masakit ng mata ko.
No, sige. Sit down, ikaw doon. Eh?
Hindi sa kamay ko yun.
Isa kami. Huwag kang lalapit dito kasi maanghang yung ulam ni Mama. Sit down ikaw. Buksan natin yung table. Pagkatapos ni Mama kain, okay? Sit down ikaw. Tapos na yung kanin ko.
Pero, kunti lang nabawas ko sa ano, sa pritong manok. Kain ka? Hindi na siya kumakain ng okra. Okra. Talong. Sarap. Sarap talaga pag kumakain pag ganitong ulam mo, tapos nagkakamay ka. Sarap. Sarap. Mga pangga, marami pa akong natirang ulam. Oh. May ulamin pa kami mamaya tanghali. Kape ulit tayo eh. Yung baby ko mas kate yung mata niya. Kasi, alam niya kung style niya eh. Gusto niya na ano, gusto na niya magpa-TV.
Kaile, dito Kaile.
Pero saksak mo na kuya. Ayun mga pangga, hanggang dito na lang po to yung ano ko, yung video ko.
TV na tayo.
Ayun, thank you, thank you po ng marami sa mga suporta sa akin mga pangga.
Hey!
Thank you, thank you.
TV na tayo.
Ayun, God bless to all mga pangga.
Kailin, dito Kailin, dalawa lang yung sinusakot ko.
Ingat po kayo palagi dyan kung saan po kayo naroon. Kumakain na siya ng ano, ng banana. Ano, nabusog na ako. Thank you, Lord.
Saksak ko na.
Ayun, shout out sa Team Marites. Shout out sa Team Musketeers.
Ito po si Fluffy.
Nung una kong, ano, una kong GC.
Ito po yung ano, ay, nalalat niya.
Yung una kong GC, Team Marites. Shout out.
Shushu.
Our Team Musketeers pala, Team Musketeers.
Nalalat.
Ano kasi, may isa pa akong GC si ano, pero hindi ako lagi active doon. Alam niyo naman sa akin, hindi ako lagi na hilig mag-ano ng mga ano, ay mag-open ng mga messenger, lalo na sa mga GC-GC na yan.
Saan? Saan ko pindot? Yung pangpatay.
<laughs> Ayun, shout out.
Yung pangpatay.
Shout out lang pala yung isa kong ano, isa kong GC sa ano,
Ito. Oh, di ba?
Team, ano yun, Team TDC Family.
Ganyan. Ah, ganun.
Family TDC, shout out po. Thank you, thank you ng marami, Mama Eric. Thank you, thank you so much.
Huwag kapindot dyan, ha?
Ma'am Hazel, Ma'am Bok, Nanay Eli.
Hoy! Ito ko YouTube lang. Ay, vlog.
Basta lahat ng ano, Family TDC, shout out po sa lahat dyan. At shout out din sa Team Marites. Alam nyo na kung sino yung Team mga Marites dyan. Shout out. Hindi ko na kayo isa-isahin.
Kaya dito kasi.
Baka meron pa ako hindi mabanggit. Thank you, thank you sa Team Musketeer. Shout out. Mayora, shout out Mayora.
Yeah.
<laughs> Ayun, maraming maraming salamat sa iyong mga pangga.
Yan, yan na.
Hanggang dito na lang. Bye-bye.
Number 7.